For today's video nga ni pala ay maaga akong gumising at ginaya ko na rin aking mga gamit. Siyempre, maglalaro na naman kami sa Calapan, gamit ko pala nga ni ang precision ng aking sapatos. Tiningnan ko nga ni pala muna iring kaulapan at baka naman ay umulan. Sabi ko ay wag naman sana pero maulap-ulap, sana naman ay hindi naman umulan. Iri nga pala ang aking gamiting helmet at iri nga ni pala yung aking napanalunan. Siyempre, akin munang pinunasan para magandang tingnan. O, tingnan ninyo. Ayun din oh, kintaban. So guys, for today's video, nandito na nga pala ako sa meet up place namin dito sa Intilan. Uh, iniintay ko lang yung mga kasama namin. Uh, maaga pa naman, seven thirty, at uh, take off kami alas otso eksakto. Yan, good luck sa amin guys. Sana manalo kami ngayon laban na to. So ayan guys, nandito kami ngayon sa seven eleven sa Caltex dito sa Calapan. So nasa basta po, Burgundy, nabili sila ng pampalakas daw. Ayan. Uh, buhok ko malakas na eh, nakatirik pa eh. Oh. Tirik. Oh, maaraw na nga guys. Ayan, umaaraw na. Buti tumalis kami ng maaga. Siyempre, mahirap sa biyahe, sobrang init. So, abangan nyo na lang guys sa pagdating namin sa Calapan. Antayin nyo naman kami guys sa Capitol.
Alfonso yung five hundred.
Parang ng mga Alfonso na yun. Wag! Sayang ang tato. Ayan, shoutout nga pala kay ma'am sa cashier.
Libreng Alfonso yung five hundred. Pulutan na lang mamaya.
Nung nakaraan ka pa inom na inom. <laughs> Marating tayo dyan. At so, ayun na nga, ay nandito na kami sa Capitol. Touchdown na nga pala kami. Ay, pagdating namin din, eh, inabutan pa namin may laro. Yung mga volleyball nga pala, volleyball girls. Kaya, tambay muna kami din sa Gedli Gedli. Siyempre, pagkatapos naman nire, ay kami na yung sasalang upang maglaro ng basketball. Kaya, nagready na rin yung aking mga kasamahan para matik na agad sa bakbakan. So ayun na nga guys, natapos na naman ang laro namin na hindi nyo naman napanood. Siyempre, ay paano nga ni walang mag-video? Kaya, eh rin nalaan, nagpasalamat na lang at panalo nga ni kami. Wow, shout out! Yan, nanalo kami guys. Ah, bali na daw, <laughs> bali na. Ano, padali na?
Gago!
So, pahinga lang kami konti and then hanap kami ng makakainan. Siyempre, panalo, makain kami. So ayan na nga guys, uh, kumain muna kami dito sa Pards. Yan. Yan. Kumain muna, pahinga muna kami, kakain pala muna, hindi pala kumain. Makain pa lamang kami. So inaintay pa namin yung Aming order. Yan, si Bryce, Kuya Tony, si Babaero.
Sana all.
Ayan, Carlo, Bro Ed, si si Reforma. Mga loyal. Wow, mga loyal, oh. Tabi-tabi yung mga loyal. <laughs> Loyal. Oy, oy, loyal, oy, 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 pinakita na, pinakita na. Shout out, shout out. Yeah. Pakita mo na ang ebidensya na naglaro. Pakita. Hindi, yung, yung putok, yung putok. <laughs> Na, nadali. <laughs> Oh, putok. Na nga guys, matapos makalipas ang isang oras, kami makakakain na. Sayang, hindi na magkanda maliw-maliw. Salamat, Pards. So guys, ah, dito na tayo sa bahay, touchdown na. Ayan. Salamat at nanalo kami sa aming laro and salamat din nakauwi kami na maayos kami lahat. Sige guys, maraming salamat sa inyo sa panonood. Ingat ang lahat. Ah, pahinga muna tayo. See you next vlog. Bye-bye. Peace out.